No, anong sakit natin, boss?
Dito master, ano?
Ha?
Mga nangangalay sa pag-awan.
Ah. Nangangalay.
Pagbot-bot ko ito ng makina eh. Pag
Anong binuhat mong makina? Mga makina ng truck.
hmm, mga huwong kasi ginagawa ko eh. Mga malalaking makina.
O, doon, doon, gamit mo doon, sir. Tanggal ka sapatos. Pa, kuhan, malala.
Hindi, ano, pag di lalo ako naglakad, hindi kasi dati ng doktor, stretching na pag pangat.
Hmm.
Pag ganyan, di ba, mag-isa, naglalakad ako. Pag uupo ka na, hindi mo mai, ano to eh.
Ah, katulad nung nagtungko dito. Kaupo, inom, hindi nag-asawa. Mahirap niyang walang asawa. Walang mag-aagawan sa'yo. Di ba? Walang mag-alaga yun. Yung sana yung tricycle mo, sir. Bininta ko naman, sir. Bakit bininta mo? Pangpagamot dito sa balakang ko.
Lalo na yung master, pag yung nilakad-lakad ko, umuupo na ako. Ako, hindi ko na malaman, eh, eh, hindi ko mailapat tong pisto na to.
Hmm, pigi mo.
Pigi, oo. Hindi naman sa bayo, sa pigi nag-umpisa eh.
Saan nag-umpisa ang pansa mo dito?
Hmm, sa- hindi dito eh, ilalim ito.
Hmm.
Kasi may may time na ng makina na binuhat ko ba, pat, parang patagilid yung posisyon ko, parang,
Ah, nakuan yan. Naipit ang ugat mo. Napirsa ba?
oo.
Hmm, pirsa.
Parang kinuryente ba, ang tagal ko, oh, sakit ko na, parang nabigla yung pwersa ko nagpatagilid.
Di ba, nakita mo rito mga video ko, mga lumpo na? Oh, wala na, Jesus.
Hmm.
Ipaligo yung bituka ng baboy na hari-hari sa tagay.
Ay, hindi na pa, bihira naman ako kumain yan.
Hmm. Hari-hari. Malakas pa. Nasabit yung paa niya. Oh, nagta kung asus. Kung hindi siguro yung nakahawak-hawak ako masay, untog ulo ko. Tama, tamama simento.
Mabait yun, mga naman, Batanggen yun.
Hmm. Ah, mahilig mag-alay.
Mm.
Ha?
Mm.
Alay, sakit katawan ko. No?
Mm.
Hmm. Ako, daan.
Ano, maliit pa.
Oo. Hmm, maliit pa.
Mm. Ah. Ay, oh.
Ayun.
Yan yung hinahanap ko.
Sarap.
Ito hinahanap ko, no?
Hindi kaya ni J B, ang bigat. <chuckles>
Hindi niya kaya. Baka siya pa matumba, baliktad.
Maliit lang.
Oo.
Maliit kasi yun.
Patay na rin. Anak na lang natira. Ang anak, wala. Masad-masad lang.
Kasi Mang Ponce, lagi yung mga anak ko dati, ito ko dinadala yun.
Oo, oh, patay na, Mang Ponce.
Dahil na.
Patay na. Ang anak, di ma marunong.
Hmm, wala.
Kasi ang hilot, hindi to tinituro.
Oo.
Kusa to. Hindi to pwede ituro. Yung ituro mo sa tao. Turuan mo yung tao, hindi man niya, ayaw niya. O, tulad sa'yo, magmekaniko.
Oo.
Yung anak mo, gusto mo mekaniko?
Wala. Ayaw.
O, ayaw. Mainit daw, di ba?
Ayaw mag magrasahan.
Oo. Alam ko yan. Baka hindi mo mapilit yun, di ba? Anong trabaho ng anak mo?
Wala.
Wala, yung isa nagmamassage siya. Yung, grabe, natutukan. Ah, sarap.
Yun, ang dami. Oh, ah, pati, pati kamay mo. Oh, wala na. Kaya. Sabi mo, di masakit.
Ewan.
Adik na, wala nang ginawa yun, magtinis. Adik sa tinis ba? Alam mo mga, natutulog ka na lang eh. Oh, anong gawin natin? Tutulog ka na lang.
Okay na.
Eh, upo ka. Wala na sakit.
Lupit mo talaga, master.
Ito si boss, ni-recommend ni, sino nag-recommend sa'yo?
Yung amo ko si, ano, Mendoza.
Hindi, si ano, yung Mendoza, malaking tao.
Mm-hmm.